Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Alam mo ba ang sikreto ng trending ni Diwata Pares Overload? Naghahain ng trending na pares store na ito ng sulit na pagkain at gustong-gusto ito ng mga customer pares sa mga Pinoy street food scene. Ang mga pagkain kalye ay isa sa maraming dahilan kung bakit patuloy na yumayabong ang kultura ng culinary sa Pilipinas. Iba-iba ang mga ito mula sa karaniwan tulad ng fishball, kwek-kwek, at kikiam hanggang sa mga kakaibang halimbawa tulad ng balut, isaw, at dugo ng baboy. Sa ngayon, nangingibabaw sa street food scene ang Filipino braised beef stew, na karaniwang tinutukoy bilang pares, dahil mas maraming mga foodies ang tumatangkilik sa init, kakaibang lasa, at availability nito. Ang katanyagan nito ay pinalakas din ng mas maraming pares stall sa bansa, tulad ng Diwata Pares Overload. Ang Diwata Pares Overload ay isang pares food stall na pinamamahalaan ng internet personality na si Diwata na kilala sa malasa nitong pares na ipinares sa unlimited na sabaw, kanin, at inuming tubig, na nilagyan ng bote ng soft drinks lahat sa halagang P100. Dahil sa kasikatan nito, nagdagdag din si Diwata ng mga bagong item sa kanyang menu tulad ng Joy at Diwata Pares Bulalo. Sinuri ng TikTok personality na si Richard Tadeus Carvajal, na siya ring CEO ng PhilGems Realty Corp. At nagtapos ng finance mula sa Oxford University, ang Diwata Pares Overload at ipinaliwanag kung bakit ito ay isang tagumpay sa industriya ng pagkain sa kalye. Ipinaliwanag ni Richard ang mga phenomena sa pamamagitan ng VRIO framework, na isang framework na ginagamit upang matukoy ang competitive advantages ng isang negosyo. Ang Visa VRIO framework ay nangangahulugang halaga, at sinukat ang mga pares ni Diwata na nagkakahalaga ng P100 dahil sa pagsasama nito pares, walang limitasyong sabaw, walang limitasyong kanin, at isang bote ng soda. Isa rin ang rarity sa mga katangiang idiniin ni Richard tungkol sa Diwata Pares, bagamat madalas makita ang mga pares sa mga lansangan, nabanggit niya na ang mga sumusunod at posisyon ni Diwata sa field ay top-notch at napakalakas, napakabihirang para sa may-ari ng pares stall na magkaroon ng follower tulad ng ni Diwata. Yung product niya at saka positioning niya is very strong, pares is very easy to duplicate, pero yung follow ni Diwata, hindi. Paliwanag ni Richard, napakabihirang magkaroon ng follower ang may-ari ng stall ng pares tulad ng kay Diwata, napakalakas ng kanyang produkto at positioning kaya mahirap silang gayahin.
Dumating ito sa isa pa niyang tala, ang marketing, brand, at business model ng Diwata ay mahirap gayahin dahil sa malaking epekto nito sa social media na nagdala ng mas maraming benta para sa stall. Panghuli, pinalakpakan niya ang organisasyon ng stall ni Diwata Pares na kahit na ito ay matatagpuan sa isang abalang lugar na may mataas na bilang ng mga customer, ang mga kawani ay naaayon sa pag-accommodate sa kanila sa pamamagitan ng isang structured, organized, at systematic proseso. Ang Diwata Pares Overload ay matatagpuan sa kahabaan ng JW Diokno Boulevard, Pasay City malapit sa GSIS, at bukas 24/7.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?